Ayan mga ka-landscape, good morning and good afternoon po sa inyong lahat. Ayan, for today's video mga ka-landscape, bali ito naman po yung halaman na paugatin natin. Bali cuttings lang po yan. Ayan, ayan po yung halaman na matdu. Ayan, bali kukuha po tayo niyan ng mga sanga-sanga niyan na paugatin natin. Ngayon mga ka-landscape, kuha muna tayo ng mga sanga-sanga niyan.
Ayan na po mga ka-landscape, bali nakakuha na po tayo na paugatin natin ang halaman na matdu. Bali yan naman po yung gagamitin natin, mga bote na walang laman. Ayan, yan po yung gagamitin natin sa pagpapaugat ng halaman. Ayan, yan po yung gagamitin natin, may floral foam, bote, at gunting. Ayan, yan po yung gagamitin natin mga ka-landscape. Napaka-basic lang po niyan, sana kahit papaano mayroon po yung matutunan.
Ito na po mga ka-landscape. Kailangan bawasan din natin ang dahon. Ayan, para hindi ganong masikip sa loob. Para maluwag po siya. Pag sinuot po natin. Ayan, ganyan lang po mga ka-landscape, oh, ang pagbabawas ng dahon. Ayan, ganito lang po ang diskarte niyan mga ka-landscape. After ko po nito mabawasan ng dahon, lalagyan naman po natin sa floral foam. Dito natin po siya itutusok. Ayan, dito sa floral foam. Dito natin siya paugatin sa loob ng bote. I-I C U, I C U po natin siya para mas mabilis siya magkaugat. Ayan. Ang tawag naman po dito sa halaman na to, matdu, variegated. Ayan, ngayon po mga ka-landscape, tapos na po tayo magbawas ng dahon. Ah, binawasan na po natin. Ngayon po, tutusok na po natin sa floral foam. Dito natin siya paugatin. Ngayon, tusok na po natin. Ayan. Ganyan lang po mga ka-landscape kung paano magpaugat ng halaman na matdu. Ayan. Tusok lang po siya mga ka-landscape sa floral foam. Ayan mga ka-landscape, malapit na po tayo matapos. Ayan. Ngayon po mga ka-landscape, after ko po nito, pakita ko lang po sa inyo yung may ugat na, na ganito rin po yung proseso. Ayan. Para kahit papano, mayroon po kayong matutunan sa mga ina-upload ko sa araw-araw. Ayan. Pakita ko lang po sa inyo mga ka-landscape yung may ugat na nito. Para meron na naman po kayong ideya na gagawin na ibang klaseng halaman na kung paano siya magkaugat. Ayan. Kaya mga ka-landscape, para Lagi nyo pong mapapanood yung mga ina-upload ko sa araw-araw para kahit paano mayroon po kayong matutunan sa pag-upload, sa pagpaparami ng halaman, sa pagpapaugat. Okay, please like and share, subscribe na lang po sa inyong lahat. Ayan, para kahit paano mayroon po kayong matutunan sa mga ina-upload ko sa araw-araw. Ayan, ngayon mga kalandscape, papakita ko na po sa inyo yung may ugat na na ganito rin po ang proseso. Pakita ko lang po sa inyo mga kalandscape. Yan na po siya mga kalandscape, yung halaman ko na matdo na ina-I C U rin po natin. Ngayon po, ipakita ko na po sa inyo yung may ugat na siya. Ayan. Ayan po yung ugat niya, nakita niyo po. Ayan. Bali, maliliit pa lang po siya. Ayan eh. Ayan. Ayan mga kalandscape yung ugat niya. Hmm. Ayan. Ayan po yung ugat niya mga kalandscape. Yung iba, maiksi pa lang yung ugat niya. Maliliit pa, kaya ayan oh, maliliit pa. Ayan. Ayan mga kalandscape, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat ng mga subscriber ko, sa mga viewers ko. Maraming maraming salamat po ulit. Sana paki-like and share, subscribe na lang po para kahit papaano meron po kayong matutunan sa mga ina-upload ko sa araw-araw. Ayan, maraming maraming salamat po ulit. Bye bye na po.